Ito pong tigta 10 pesos sa scrap.
Itong tig 10 pesos.
Pero libre daw kami sa Si Daddy Owa to.
Okay.
Sama na ba? One.
Ano ba sa hindi niyo pa napanood sa TikTok si Kuya? Hindi niyo pa napanood sa TikTok? Viral tayo sa TikTok ah.
Perfect na nakakonek ako dyan. Umalis kayo.
Sana meron gusto sa akin.
Saan?
Si Romeo ba yun?
Saan?
Si Romeo ba yun?
Oh, Romeo. Si Romeo Katakutan.
Lopez.
Vlogger yun ah.
Lopez din.
Mangyari.
Ay, wala na po, kuya.
Ah, tatlo.
Kuha na, kuha na, kuha na.
Dito pala tatlo. Pati kamay niyo, kumukuha ko na.
Wow, ay, <laughs> Chloe. Ano?
Ako rin ah.
Oh, yung kay Hombre, nasaan na?
Kuya Hombre po.
May mga nakauwi na ba?
Andiyan po sa loob.
Ah,
May meeting lang po sila.
yung mga bata ni Hombre dyan.
Hombre, ah.
Oh, napakainit ngayon, grabe.
Anim, dalawa pa.
Oo, sobra init. Anim na yan, ano?
Si Daddy, hindi, sa inyo daw eh.
Sa'yo.
Si Mia na.
Libre mo si Daddy.
Ay, ganda. Walong piraso ba?
Oo, tinatawagan ng cellphone.
Ito na.
Yan na, bricks oh.
Oh, walo na yan.
Magkano sa ganun, kuya?
Where?
Ah, ilan pa? Okay na. Oo, Meron, oh.
10 piso. Ikaw ba, Johnny? Kuya Jeff?
Okay, salamat.
10.
Ilang Dalawang sampo.
Dalawang sampo. Kuya, ang dami mo palang pagbebenta dito. Dapat inuhulog mo na ito diretso eh. Kaya yung mga 10, Kuya Jeff. Yung mga nakukuha namin tag 10 sa piso net. Tapos yung mga taglilima, yun yung ginagastos namin. Nakakaya kapag ano, kapag
Okay. Nakalipat na naman po tayo ng simbahan. Wala ngayong ganong wala.
Oo, ikaw pa naman, Kuya.
Wala ngayong ganong bata. <laughs> Oh, ano sa inyo? Dito kayo.
Dalawang
Dalawang scramble. Sige. Lapit-lapit kayo rito. Lapit, oh. Wow, woy. Tumatawid ah.
Order ng ano, Kumbaga tagdadalawa.
Sige.
Sa isang cup, then tatlong scramble lang.
Okay.
Kuya.
Pogi ka dyan niya ah.
Ayaw mo ako. Bye. Bigyan mo na ako, kuya.
Ah, kuha, bilis.
Kuya. Ay! Masakit pa yung
Ito, oh.
Iyan o.
Ilang scramble? Dalawa?
Owen, iyan, ayun na.
Oh, dalawa?
Opo.
Sige, ito siomai.
Tapos tatlong scramble.
Tatlong scramble.
Oy, Awen.
Ano din yung lalagyan ng sauce yan?
Ayan, ito scramble, tatlo.
Ang cute no. Ano, kulot ng buhok. Tapos pagalitan ka ni Mami mo.
Talaga may buhay, ano na ito, baka tinda ko.
Budoy ah.
Uy, budoy, bata yun!
Ah, tatlo.
Bebe.
Solid yung sili, ah. Maanghang yan ha. Puro sili. Kung kaya lang.
Palibre ako.
Scramble ka. Ayun.
Yo.
10 lang din dito ya, para 50 lahat na.
Bawal ako. Bawal ako.
Ano oras ba simula? Kumain na eh, tapos wala na. Baka may mga uuwi pa. Hindi na, may pagkain marami. Pagkain na saka.
Asan na ako?
Ah.
Tama ko yung pera.
Papaalam lang ako na hindi ako. Siomay dalawa.
Kilala niyo naman yun, kaklase niyo.
Tapos?
Okay, ay, kailan naka-play?
Kuya, ba't hindi mo plinay? Kanina pa ako nagpo-post.
Oo.
Marami kayo. Tingin mo sino?
Post siya ng post kanina, hindi naman naka-play eh.
Hi.
Saan po isa si Sabay?
Yes. Big Siomai, Big Mama, Big Papa.
Klase ko. May inaantay pa daw siya eh, nahihiya siya eh.
Overnight! Hindi ako makapaghawak.
Sakit ng kamay. Ano sa'yo? Sinugatan ako.
Yung mga boys.
Sino? Mga bata?
Hindi, si Franz.
Sila Franz?
Oh, ito na. Apat.
Ang lalaki.
Sa'yo, siomai.
May pera ka na?
Ano sa'yo?
Wala, ano ginagawa mo dito?
Hindi pa sinundan ko.
Ah, oo. Ayun, hanggang dito lang kayo ah. Walang pupunta dun ah.
Palibi siya, may.
Oh, siomai.
Ay, isa nga lang binili ko eh.
Wala, doon lang to.
Isa lang, kanya, isa lang.
Scramble.
Oh, sa'yo.
Isa lang binili ko.
10 kasi yan eh. Scramble po.
Ilan?
30, 40, 50.
Kaya pwede mo ibayad.
Tigta lang po. Scramble? Wala po akong dala. Sakto lang yung dala.
Ito insurance ko, pwede bayad.
Insurance. Oh, may insurance siya.
Hindi, ano lang yun.
Kuya, dagdag mo yung akin ng powder.
Oh, sige, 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 sige.
Pau! Teo, sa'yo ko na yun ito kayo. Pala ka dyan.
Ha? Si Ate Wana, pilitin pala ako ni Ate Wana. Ano napagkasunduan namin to?
Uwi ka na? Uwi ka na ba, AJ?
Ah.
Ice cream pa.
Di ba nag-usap kami?
Wait lang.
Di ba?
Ah, kuha. Oh.
Kagabi, pagkadating pagkagaling sa ano siya may mo?
Big siomai.
Uy, yung sa akin pa.
Saan ba?